When there's a kind of hush all over the world tonight, all over the world, you can hear the sound of lovers in love.
Sounds familiar? Parang nakalunok ng cassette tape. Si Karen Carpenter ba yon? What if ako'y nag-iilusyon?
Oh yes, Mister Postman, come on, deliver the letter, the sooner the better.
Confirm!
Hello, Galogs! This is Jean Jordan Abina, A K A Jean Karen, ang Karen Carpenter ka-voice ng Taguig City.
Meet Jean, ang Karen Carpenter ka-voice ng Taguig. Sino mag-aakala na sa kwartong ito ang Carpenters sikretong nagigig? Astig! Auto sound trip, para kang nag-time travel sa past.
Kasi ang, ang radyo namin dati may cassette, cassette player. Tas mostly yung mga pinatutugtog nila is mga cassette. Tapos ginaganon pa nila ng, ano ba yung lapis, para umikot, para mag-rewind. Ganun sila dati. Puro ano, puro mga ano talaga, mga nineteen, nineteen seventies, nineteen eighties. Mga Connie Francis, Patti Austin, Carpenters, Kenny Rogers, uh, Eagles, mga ganyan.
Kaya hanggang ngayon eh, nakahiligan na ang Carpenters. Any time of the day, eh time to rehearse.
When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wondered where they've gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I loved so well.
Kinilabutan naman ako doon. Karen, is that you? Dati raw ay si Regine at Shania Twain ang ginagaya hanggang ng simpleng trip sa labas, nag-turn into a blessing sa kanya.
Dumayo ako sa isang bar. And then may nagsabi, may nagyaya sa akin na, uy, sample ka naman dyan. Pagising ko, nag, ha, nag two hundred K views ata sa Facebook. Ha? Kaboses ko ba? Ganun. <laughs> Tinanong ko rin sa sarili ko, kasi kaboses ko ba? So yun, hanggang sa kinarir ko, sabi ko, sige, gayahin ko na. Baka, baka okay naman eh. Baka sa ikaw uunlad ng ekonomiya, mga ganun. <laughs>
Intense naman ang support ng kanyang partner in life.
Susuportahan ko siya kahit saan kami magpunta, kahit, ah, before sabi niya nga na, ah, sinigang mix para lang Tawid kami ng isang araw, ayan, nandito lang naman ako sa kanya, ano pang gagawin ko, 'di ba? Ah, partner niya ako, eh.
Tinagurian din Karen Carpenter ng Pinas si Claire de la Fuente. Kaya si Jean minsan ay mala-Claire din ang sapi at atake.
Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang.
Wow! Oh my God! Panalong panalo! Di naging madali ang journey ni Jean.
Magbuhat nung naghiwalay kasi yung parents ko, nahirapan ako sa financial. Nag-aaral ako, tas pasikreto ako nagbabanda sa gabi. Dumating din sa point na yung binibiling powder, mix, ano, seasoning powder sa tindahan, ginagawa kong sabaw. Naalala ko yung mga pinagdaanan ko talaga bago ako nakarating dito. Tapos ngayon makikita mo ako, makikita ko yung self ko na kaya mo na. Dati hindi mo kaya, di ba? Ngayon kinakaya mo na. At kakayanin mo pa. Matupad lahat ng pangarap mo.
Higit pa sa magandang boses ang kwento mo, Jean. Katunog man ng ibang personalidad, ang story mo ay natatangi. Jean, darating din ang panahon na ikaw naman ang magwawagi, di sa likod ng boses ng iba, kundi dahil sa galing mong nakakahanga.
Sa mga nangangarap din na katulad ko, huwag kayong tumigil na mangarap. Mararating nyo rin yan. At hanggat humihinga ka, huwag kang tumigil na magpasalamat. Mag-celebrate ka araw-araw kasi buhay ka, kasi nakakahinga ka, kasi may mga taong nandyan para sa'yo. Alam mong susuportahan ka magmula una hanggang, hanggang dulo.
Kaya magpatuloy ka at umawit sa saliw ng buhay, pasasaan pa't makikita ng mundo ang talento mong taglay.